Pero, naghahakot ko ako ng panambak ko. Tinatambakan ko naman yung loob dito. Yung ginagalisan. Saka para maayos. Malapit naman kinukuhaan ako mga pinagbakbakan din. So, kahit nasa initan. Ito. Dito ako kumukuha ito. Nagtambakan to. Ah, mainit na, sobra init to. Hmm, dito ako kumukuha. Kainitan, no. Sa awa po ng Diyos, sa tigas ako sa init, hindi ko naman po inaano ko sa sarili ko lakas, bigay po ni Lord. Sanay sa init. Mahirap po nasasanay sa lamig, hinahanap-hanap ng katawan. Mas maigi po yung ganito, magsasanay din kayo sa init, lalabas-labas kayo. Para kung mapunta kayo ng init, medyo malakas ang resistensya nyo, resistensya. Siguro lang po, inasanay lang ako nung ako'y nasa Saudi, anim na taon. Sa initan po kami. Nakaranas po talaga ako ng tumigas ang katawan ko dun. Kala ko stroke ko ako. Nakatayo ako, hindi makabago. Hindi mawala ng mga India at saka ng mga kasama ko kung anong gagawin sa akin. Siguro po mga medyo ora ako nakatayo mahigit. Na hindi mabago, tigas ng katawan ko. Tapos yung balik din. Tatlong beses po nangyari yun sa init. Tsaka umiihi ako ng dugo. Takot na takot ako. Siguro kung bago lang siguro. Mga dalawang linggo pa lang ako dun nung nangyari yun. O tatlong linggo. Ano, masanay po. <laughs> Awa ng Diyos. Matigas sa init. Kaya lang po talaga sakit ang abutin dun dahil po yung damit namin nga coverall. Hindi po kayo maniniwala. Talagang pinipiga namin kung mga isang tabo. Napipiga. Talagang basa po lahat ng damit. Pati brief, medyas. Mga tagas po araw-araw yun. Yung anim na taon. Kaya po siguro ako nagkaroon ng parang ano, lagi akong inuubo. Yun ang nagiging sakit ko ngayon. Babasa ng pawis, babad, tapos natutuyo. Ayan, awa po naman Diyos ito. Hanggang ngayon malakas pa.